Kini ang akong suliran.
Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen, 29 anyos ug single, taga Cagayan de Oro City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong ex. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang nihangyo siya nako nga mag-ipon mi. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Magtipon ta?
Unta, love. Kana kung musugot lang ka. Na may bakante nga kwarto sa amo, pero mao lagi. Ayuhon pa magud to. Nya, nahibaw ra ba ka nga wa ko'y trabaho ron?
Pwede raman. O sige, ipaayo na to to. Timing kaayo kay nakahalin ko laing sakyanan ron sa so na ako'y umaabot nga komisyon.
Salamat, love. Salamat nga misugot ka. Gamay na lang, love, ug mahumanan ning kwarto ha. <laughs>
Mao gyud.
Kung dili pa tungod nimo, dili gyud ang tanay ma-renovate.
Basta magtinabangay lang gud ta, love. Unya pagtarong lang gyud kay buhongon ta gyud ka. <laughs>
Isaad ako nimo na, love.
Mo down ta og motor?
Mao lagi unta, love, para basad nga matod ti ka sa imong trabahoan. Nya, dan sab sa biyahe para makapangwarta na sab ko. Pero ay kabala ka. Kay ang binuwan, tungaan man nato. Ang kuan lang para lang sa down payment.
Sige. Unya kanus-a man ta na og motor?
Ska nga yahaya na imong uyab sa. Di pa gani mo minyo, pero murag hapit tanan gihungit naman na nimo.
Mahal nako si Michael, day. O gusto lang sad nako siyang buhungon, kay deserve man sad niya, di ba? Nagtarong gud siya sa among relasyon, wa siya magbinuang.
Unyag magbinuang. Wara ba gyud ka kahibaw sa dagan sa panahon, day?
Aw, bantay lang gyud na siya nako sad. Nadugay lagi kag pauli.
Naa man gud ang daghang pasahero sa gabi, iday. Ilabi na mga call center agent. Mas kuan ka lang maghabal-habal man gud na sila kay sa mag-commute.
Ah, mao pa.
Ah, hula-hula ganin ako nga sa gabi na lang kumubiyahe, day. Para dili init ba sa adlaw ba? Kunya kuan ka lang di kayo ka sa gasolina.
Sige, ikaw good love. Kung unsay tan-aw nimo nga mas maayo, di mao na'y buhata.
Ah, salamat kay sa imong support ha, love.
Basta para nimo, love.
Day, tanawa. Di ba si Michael ni, imong uyab? Di ba inyo man ning motor?
Ha?
Tanawa, gud oh. Naay nakapitik nila.
Oh,
Kaysa man ang angkas niya nga babay.
time pa. Nganong napicturan man ni sila?
Hello?
Diin man na siya kuha ani nga picture.
Asus, uso na ka na ron no ang mamitikay og mga riders. Uy, ayaw kog ingna nga naabot siya pamasahiro dinhi. O usa pa, kung pasahiro lang ni Day, nganong grabe man kayong nakadagakos niyang babae, ha? Hmm? Ngano, aber?
Ay, ay, agay, agay.
Hayop ka!
Ah, agay, agay.
Salbahis ka! Hayop ka!
Unsa ba? Gusto na.
Husto na! Nahibaw kong naa kay babae. Imo kong gibinuangan!
Hilom, hilom, hilom.
Human sa tanan akong gibuhat para nimo, imo kong ingnon ini.
Mahimo ba? Ayaw pag-iskandalo dinhi kay ni at sa amo. Mauot ang mama.
Naa pa diay kay uwaw? Ha? Buwisit ka!
Ay, di ko kagita bilin ha? Kung dili ka gusto nga mahinay ka.
Mao to'y unang grabeng away namo ni Michael. Human ato na okay ra man sad mi kay nangayo man siya pasaylo nako. Nangayo sad mi pasaylo sa iyang mama tungod sa kagubot ato panahon na. Abi nako nga dili na niya balikon pa ang iyang sa. Pero mao ra man gihapon iyang gibuhat. Unya, tungod kay mahalagi kaayo nako siya, gipasaylo ra sad nako. Hangtod nga nakabantay kong delay na ang ako menstruation, mao to nga nagpalit ko og pregnancy test aron sa pag-check kung sakto ba ko sa akong pangagpas. O wa gyud ko masayop, kay nagsabak ko sa among unang anak ni Michael. Unya,
Yes. Maamahan na diay ko.
oh love, o ginaot pa unta nga dili na ka magbinuang nako.
Ah. Isaad ko, love. Promise.
Mao ra ni imong kita? Tibuok adlaw ka na masahero unya mao ra ni?
Nihit kayong pasahero eh. Nya, ipaunsa pa man nimo nako.
Michael intawon, uy. Paningkamot sad. Hapit ako manganak. Nahibaw baya ka ha nga nag-maternity leave ko sa trabaho?
Sabaan nimo eh. Sige, makagbalik-balik ka nga.
Natural. Kay pila na kaadlaw nga sige kag ingon ana. Magduda naman sa tanuon nimo uy nga doon na nasad kay gihimong milagro.
Unsa?
Oh, sige man imong mata, nung masuko man ka, kung dili tinuod.
<sighs> Ako day no. Di gyud unta ko angay musulti nimo ini pero ako may naluoy nimo uy.
Ngano man diay, day?
Day, naa man gud nila ang gikapuyo si Michael.
Oh,
Pero anha lang siya mag-ulian nimo.
unsa? Eh, wag yung kakitagbawan! Ayop ka!
Aray, unsa ba?
Ayop ka!
Gusto na!
Wa kay ayaw nga pagkalalaki! Naabot talaga gingon ining edad, pero nagpabuhi ra gyapon ka!
Ay, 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 dingon ko husto na ha? Ah, di ka magkasamot, ha?
Agay, agay, aray!
Ha?
Kasakit sa akong tiyan! Dugo!
Oh,
Dugo!
Bilin?
Nakuha gyud ang akong gisabak ug hangtod ron grabe gyud ang akong kalagot ug kahiubos niya. Ingon man sa iyang pamilya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Makapugos ba sila sa pagpapahawa nako sa ila bisag dako na kog naggasto aron lang mausab ang ilang bay? Ikaduhang pangutana. Naa ko'y mga resibo sa tanan nako mga nagasto pagpausab sa ilang bay. Naa ba ko'y laban ini? Pwede ba nga ako silang pabayron sa tanan nakong nagasto sa ilang bay? Kung wa man gani, duna ba ko'y katungod nga ipaguba ang tanan nakong gipaayo sa ilang bay? Bahala nagdili na lang mabalik tanan nakong nagasto? Makalagot kaayo ang pagka-ungrateful sa ilang pamilya, bisag mismo ilang anak mo'y sad-an. Ikatulong pangutana, pwede ba na akong makiha ang lalaki sa iyang paghatag og stress nako atong panahon na hinungdan nga nakuhaan ko? Ikaupat ug katapusang pangutana, duna mi agreement mahitungod sa motor nga among gikuha. Unsa may angay nakong buhaton aron mapugos nako siya nga ibaligya ang motor? Mao untay akong gusto nga ang halin sa motor tungaan namo. Unya, siya mo'y akong pabayron sa remaining months. Kay buot huna-hunaon, mas dako pa kog natampo sa motor kontra niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Belen.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa akuang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Maski unsa pa na nga mga pangutana, problema kabahin sa inyuhang mga ingon ni Doc, no, mga emotional nga mga pangutana, problema ninyo sa inyuhang kapikas, mga kabtangan, mga silingan, sa inyuhang trabaho, sa inyong kaugalingon, ayaw mo pagduha-duha, mahimo gyud ninyong ipadala, guys, ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa ninyong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta to ang mga suking tigpaminaw? Okay ra ato ang pagmata kaganinang buntag? Wala gi topaz?
<laughs>
Topaz, emerald, sapphire. Sapot na ito.
<laughs> Mo man lang ingon kanang mga gay lingo ba, sapot, topas, no? Unsaon na lang na ayaw mo pagsapot-sapot, ayaw mo pag maoy kay dili gyud na bati kayo nang inana oy nga kanang magsugod tas atong adlaw nga bati magsagunson ba na, Dok? Kamatngon ka na, Dok?
The whole day murag nagkuan na ka, nagmugot na ka.
Yes.
Smile kay samtang napatay ngipon. <laughs>
Correct. Smile bantas na apatay ngipon kay mga pangag na ganita takabati na natong smile.
Oh, bati na mo smile.
Oy nya mas daghang muscles ang magamit ug magmugot kaysa mag-smile ka, di ba? Okay. Bahalag na problema. Bitang ingon mi kung okay pa ta di, madapag smile. Kinsa may mga i-greet na to, Doc?
Kaya ako i-greet ang mga taga naminaw na to sa Dubai, ha? Pirmi ni siya mag-chat ako, Dok, naminaw ko karon nimo si Miloni Kimpan.
Kimpan Alvero, yes.
Og sa Dubai.
Nana siya sa Dubai. Dubai, Dubai.
Sa Kuwait, si Tisbel Barliso Caballero, no?
Yes.
Oh, kaning si Rose Huros da sa Pinamungahan, pwede ning maminaw na to. And I hope maminaw ni si Bobby Pretinsili sa Barangay Nailong Liloan o si Engineer Mariano Castañares sa Libagon. Maayong pagpaminaw. Mayor Nestor Ablagi diha sa Libagon, maayong pagpaminaw ug mga taga Anahawan, mga Lukinti family. Jobrak, kumusta naman mo diha sa Anahawan, no?
Yes, and I just would like to greet also, no, kay ni Aribe gyud ni sa station one time si Mika K. Rojo nga from Cebu City and one of the most avid fan nato and a proud member of the LGBTQIA+, no, from Barangay Tuyan, labi na sa Purok Yoso, no? Kay nagkita gyud mi na ningon siya nga gwapa kuno ko. Ah!
<laughs>
<laughs> Shout out sa mga tanang members sa LGBT community, Cebu City, Minglanilla, and Naga City. Thank you kaayo, Ms. Mika K.
Ano kayo ka-comment sa LGBTQ, attorney, no? Dili ni siya a disorder or whatever.
Yes.
No? It is a way of life.
True. And it is also, para nako gyud also, Doc, no, it's also a choice.
It's a choice, yes. Kung asa ka happy, as long as you will not do something against the law, acceptable ra gyud na siya. Ha?
Yes, and speaking of day sa Naga City, no, greetings to Attorney Elmer Lapita, no, ang konsehal nato din ha sa Naga, who is my student before sa University of San Jose Recoletos. And a big shout out and big greetings to the University of San Jose Recoletos in celebration sa amuang 40 years sa pagka-university.
Yeah, Attorney Kapitan Chris Ababa diya sa Cantawan, Naga City, Cebu.
Thank you, thank you kaayo.
Mga Natad family, kumusta na mama diya?
Okay. Og ang sa may itong makutlong pagtulunan today, Doc, na ata?
Ang atong makutlo nga pagtulunan today, when you dream, you dream big. Ayaw ng mga ginagmay nga mga damgo. Anyway, wa bitaw bayad og magdamgo. You dream big kay para nga og naay hangin kuno nga moigo sa imong damgo, naapay mahibilin sa imong damgo. Di kay gamay, ha?
Yes.
Naanaut nasabtan ko niyo anang akong pasumbingay, no?
Okay.
Unya kining kuan na to ni, kini kunong addiction is habituation. Ako mo komentaryo lang ko ni gamay, ha? Kay panahon na ba sa eleksyon na to ni?
Tunuod.
Kini bitong mga trapo.
Aha, traditional politician.
Traditional politician. For me, ha, sa among libro, this is an example of addiction.
Adi ay, Doc?
Yeah, addiction to power.
Oh.
Ha?
Ah, yes.
Addiction to power, ha? So, dili ang addiction, dili lang addiction sa droga, kung dili naay gitawag na tong addiction to power. Napoy addiction to daghang klaseng addiction, internet, shopping, money.
Hala, nag-uol ko shopping.
Daghan kayo.
<laughs> Nahadlok ko sa shopping da. Pero sige lang.
Okay, tani? Sige. Ang ato magtatampo adlaw si Belen, no?
And, yes.
Si Belen, 29 anyos, taga Cagayan de Oro City. Ilan ni Glicerio Galulo nga silingan, no? Punto legal ang iyang problema kabahin kini sa iyang ex. Aron sabtan nato atong batbaton niya mga pangutana, attorney, no? Unang pangutana ni Belen, suma na nga nabati nato sa drama, makapugos ba sila papahawa nako sa ila bisag dako nakog nagasto aron lang mausab ilang balay?
Na.
Iyang iparenovate ang balay sa iyang ex.
<laughs>
Unya, nang nindot lang iyang balay.
Kabulag sila.
Nga, hawa na din eh, kay okay naman, naayon naman ang balay. <laughs>
Day, kanang mahigugma ganita, muhatag man tang kusag. Di man ko na pwede hatag bawi ang ato ang pagpakita sa atong gugma. Now, I am sure nga atong panahon na, tungod kay hinigugma nimo, palangga nimo, ning hatag ka. Mo bitaw na ingon sila, give without expecting anything in return. Pero kung ato pong nakita nga malisyoso pod ang iyahang pagkigrelasyon sa imuha, unya klaro pod nga gigamit ra ka, aw pwede gud maka pangayo tag danyos ug refund sa imuhang mga nagasto. Hilabi na kung imo pong giklaro sa ilaha nga dili ni hatag. Utang ni or bayri ko ninyo kanang mga ingon ana. Pero I also know no nga naagi mga tao ug pamilyang way puangod. Di kibaw mo pasalamat, dili kabaw mo return no sa pabor. Nya dili man gud tanang tao. Unsa nga sa letter sender, di man gud tanan tao, Belen, no, nga kanang muhatag, dili man tanang tao ang muhatag og what do you call this?
Belen, Assistance. Mga
Assistance or mo kanang mo return sa favor or mo acknowledge sa imuhang kaayo.
Moingon na lang thank you. Ang lisod na ning iya, may nga bilen na tiles naman nga among sahog ya, na naman nga aircon naman among mga ron, pwede na kamuhawa.
Oh, dili ra kani sa imuhang karelasyon. And I thank you. Oh.
<laughs> Paita sa do.
Usahay diha amang gyud na. Dili ra ni sa imuhang karelasyon, Belen uy. Even in other aspects sa atong kinabuhi, naa gyud tay mga higala, mga kaila nga may lang og naghatag pa ka or maayo lang kay nihatag ka, pero after that di man lang gani kibaw mo pasalamat or og need man gani, no. Ikaw na mag-need, di pud kibaw mo mubalos ug mohatag og tabang ana gyud na. Pero suwayi kanang ingon ana, if mapakita na to nga fraudulento or gigamit gyud ka, pwede tang kapaningil. Pero para nako ay na lang uy, move on na lang ka ta.
Aha.
Di ba?
Bitaw. Ay na lang nga inaglabay nimo sa balay nila kung pananglitan mo hawa mi.
Ma-proud ka.
Ako ba yan nagpa-renovate na nindot na kayo.
<laughs> Correct.
Ikaduhang pangutana, na ako'y mga resibo sa tanang nakong mga nagasto pagpausab sa ilang balay. Naa ba ko'y laban ani? Pwede ba nga ako silang pabayaron sa tanan nakong nagasto sa ilang balay? Kung wala man gani, duna ba ko'y katungod nga ipaguba <laughs> ang tanan akong gipaayo sa ilang balay?
Na.
Bahala nagdili na lang mabalik tanan nakong magasto, nagasto rather. Makalagot man kaayo ang pagka-ungrateful sa ilang pamilya, good bisag mismo ilang anak maoy sad-an.
Usahay pamilya pamilya man gyud na good, no? Ikaw man gud ang nidayo og nisud didto unya. Of course, maski pag ilang anak mo'y sad-an, seldom ra gyud kaayong mulaban sa pikas. Anha gyud na modapig sa ilang own kadugo. Blood is thicker than water baya, Inday Belen, no? Ingon ana gyud na siya. Unya pwede lagi ang kanang mga resibo, aw pwede po na nimo yung ipakita, no? Pero moingon niya sila nga wa man mi nagsugo nimo ipaayo, wa man mi nangayo, wa man tay kontrata, wa man kay obligasyon.
Nga ipaayo.
Pero of course, kay ni benefit man sila, so tan-awon nato kung, like I said, malisyoso ba ang ilahang or bad faith ba ang ilahang pagdawat sa imuhang kaayo, or gamit ba ka, ma-prove ba na nato, then yes, pwede tang kapaningil ana sa ilaha. Pero og inana sa gyud sila, sorry na lang, kabaga pud og naong ay day. Pwede ra gyud silang mulingiw nimo nya ikaw ra mo'y ma-stress, ikaw ra mo'y magsakit, ikaw ray maglagot og mag-aligot sila, deadma, no? So ako para nimo, if after a few attempts og tan-aw nimo di gyud sad sila inana sila kabagagnaw, para nako pasagdi, move on. Kwarta ra na, ma-earn na nimo ang respeto, ang batasan, di gyud na kabayran.
Yes.
No, ang relasyon di na kabayran. Kanang mga ingon ana nga mga tawo nay padulngan kanang di kibaw mo pasalamat, dili kibaw mo acknowledge sa kaayo nga gibuhat sa laing tawo ngadto nila, di na mo layo og Maabot og layo. Trust me. So ikaw, move on lang ka og padayon sa imong pagkamaghihatagon. Okay? Kay mabalik ra na nimo, ma-earn na na nimong kwarta. Uy.
Naman sa kay ma-feel of self-satisfaction ba?
Yes, tinuod.
Nang tanaw ka, oy, nanindot lang ilang balay. Ah, basag din na ayon ay pagguba kay gasto na sa kag panday ngay muguba diha muga masuho na sa kag panday nga ikaw may mangibot sa lansang da, no? <laughs>
Mao na.
Okay, life experience na lang na siya, Belen, ha?
Yes. Yang sunod pangutana, Doc.
Mo no Ikatapusan nga pangutana.
Ikatulo. Dili pa, Doc. Ang kaning iyahang katulo.
Katulo nga po. Pwede ba nako makiha ang lalaki sa iyang paghatag og stress nako atong panahona hinungdan nga nakuhaan ko, nag-abortion ni siya din, no?
Na unintentional. It's called an Unintentional nga Miscarriage, no, or unintentional abortion or what to you nakuha.
Abortion. Miscarriage, miscarriage.
Pero malis dapat manggod na ay malis ba, pero wa po niya tuyo kay nagpatiwarak lang yun siya, kay nagpalami lang yun siya. Absence of malice, I don't think pwede ka makakiha og kriminal unless, Doc, mo qualify siya as an emotional or psychological nga abuse, no, leading to the effect siguro pod of a miscarriage, Doc, nga naman po na psychological nga abuse.
Abuse,
But it's something also that you'll have to consult sa imuhang abogado to see also the circumstances sa mga pagpanghitabo. So pwede gyud ka mo duol o pangaytambag from a lawyer, isaysay nimo og klaro kung unsa gyud tong pagkahitabo and the effects ana, and then you'll have to get a psychological assessment report, no, from a psychologist in a government institution to see and to assess kung ni suffer ba gyud ka og psychological, emotional, mental abuse.
Yes.
Wiyang katapusang pangutana, Doc, nasa lay agreement, no?
Katapusan. Nasa agreement May tungod sa motor nga among gikuha.
Sa motor. Oh.
Unsa may angay na kong buhaton aron mapugos nako siya og nga ibaligya ang motor? Mao untay akong gusto nga ang bahin sa motor tungao namo, unya siya akong pabayron sa remaining months kay og buot hunahunaon mas dako kog natampo sa motor kontra niya.
Mayon kag agreement, yeah, pero kung mingon kag agreement, gibutang nimo into writing.
Gihulog-hulugan siguro ning motor, no?
Kay kung gibutang nimo into writing, meaning gisuwat nimo, pwede na nimo mapa-enforce kay ni pirma mamunduha. Pero og sabot-sabot ra na ninyo, nya tingali gisuwat ra pud nas tubig, mune, apil gihapon, medyo lisod ra pud gihapon na siyang gukdon, pero kang kinsa man ni nakarehistro ang maong sakyanan or kung unsa bay mahitabo ani, mas maayo pag imuha na lang tubson, papirmahon na lang nimo siya, ikaw na lang tubos, ibaligya na lang ng motor para wa na lang gyud mo'y connection duha.
<laughs> with each other kaysa pa magsabot-sabot pa mo tampo, monthly, unsa pa na dinha. Para let go na gyud ta unya move on na gyud ta, Belen, no? So ayaw na lang gyud nagkawili anang mga butang. And then later on, no, usahay, no, sa mga babae nga sama ni Belen, normal man gyud na, labi nag usahay mas nagrasyahan ta kumpara sa ato ang kapikas nga of course muhatag ta, mupangga ta, mo give ta, mo gasto ta, pero mo lagi na be careful usahay, especially kung bag-o pa tas relasyon or even if dugay na, unya naay mga red flag, no, sa inyuhang mga relationship. Prino-prino pud gamay, prino-prino gamay, unya binli pud ang imuhang kaugalingon ay ihatag tanan.
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Daghang salamat. Maayong adlaw.